Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Nawa'y nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, isa ito sa pinaka maraming nagmimensahe nito, mga kasawi, message, PM at saka sa mga comments. So, eto na, pinagbigyan na natin, <laughs> mga kasawi, para ito ay matigil na. At so, eto nga, mga kasawi, idol, patopic naman nito, please. Since na ikaw ay single mom, hehe, di na active ang hana-hana mo kasi wala ka ng asawa na. Hide my name, idol, nahiya ako. Sana mapansin nyo kasi lagi ako nag-comment sa live mo, di ka naman namamansin po. Pansinin nyo to, idol, pasagot please. So, ayan, mga kasawi, sasagutin na natin ang kanyang kahilingan dahil totoo naman, ang dami nagme-message sa akin, nagko-comment. So, lahat ng mga mensahe na tungkol dito dahil since nga na ano na natin na single mom tayo. So, pinaka-importante ba talaga to ito sa inyo? Kapag once sa sinagot ko ito, ano ba bang magagawa nyo kapag sinagot ko ito? Puro sige, dahil pagbibigyan ko kayo, dahil mahal ko kayo, <laughs> dahil followers ko kayo, eto na po, at talagang pakinggan nyo ng mabuti dahil last na po ito na sasagutin ko. After neto, kapag may nagtatanong na po, pwede nyo na lang pong panoorin itong video ko na to. So, yun lang po yun para naman po masabi nyo na hindi ko kayo pinapansin or hindi ko nababasa yung mga comment niyo. Nababasa ko naman po yun. So, syempre, minsan, eh talagang medyo, ano na, busy na rin, kaya hindi ko napagbibigyan. Pero eto po talaga. So, gagawa na natin ito, mga kasawi, at sasagutin ko na. At gusto ko po, clear ito para sa inyo. Kapag since na may, ayan, may humiling na naman nito, panoorin nyo na lang tong video ko para mas maintindihan ninyo. So, ayan, eto na po ha. For me, syempre, dahil 5 years, magsi-6 years na po akong single mom. So, tinatanong ng ating sender ay kung totoo ba na wala nang aktibo ang aking hana-hana dahil syempre since na single tayo. Eto, makinig ka ng mabuti. Yes, hindi na po aktibo. Ayan ha. Ang lifestyle ko about sa hana-hana. Syempre, wala naman po akong asawa. So, ibig sabihin, legit talaga na hindi na tayo aktibo pagdating dito. So, eto ha, paprangkahin ko na kayo, mga kasawi. Eh, paano ba yun, ma'am? 'Di ba sabi nila, kapag hindi aktibo yung inyong, alam niyo na, yung hana-hana, eh baka magkaroon kayo ng sakit. So, depende naman po yun, mga kasawi, 'di ba? So, syempre, ako naman, nagbabasa-basa ako at nagre-research ko ano yung mga bagay na pwedeng gawin para naman hindi ka, ayan mga kasawi, na hindi ka magkaroon ng prone sa cancer. So, yan mga kasawi. At higit sa lahat, ayan, lagi niyong tatandaan, syempre naman mga kasawi, lagi niyong tatandaan, hindi naman pwede na magparaos ka sa ibang lalaki o magparaos ka kani-kanino kahit na single mom ka. Lagi niyong tatandaan, hindi porket single mom po ay mababa yung tingin ninyo sa aming mga single mom. Lagi niyong tatandaan yan.
Hindi po namin kagustuhan na maging single mom po kami. Sadyang mapaglaro lang po yung panahon. At talaga hindi naman natin gustong babae na magkaroon tayo ng single mom para sa mga anak natin, di ba? So ibig sabihin, pinaglaruan lang po tayo ng tadhana kasi may mga tao talaga na hindi nakokontento sa kanilang mga kapareha. Kaya nangyayari po etong ganito. Or kung toxic man ang isang relasyon, so ibig sabihin pwede ka nang mag-move doon sa isang relasyon kasi wala rin naman pong maganda na maidudulot kapag once na ipagpatuloy mo pa ang isang relasyon na dahil alam mo na hindi na maganda ang takbo ng inyong relasyon. Lalo pa yung kapareha mo ay nag-cheat na sa'yo. So, paulit-ulit ka lang masasaktan. Kaya mas gugustuhin ko pa na maging single mom kumpara naman sa paulit-ulit na paulit-ulit na lang yung routine ng buhay mo. 'Di ba? Mas okay yun. Alam mo ba, ito lang po yung technique ko kung bakit po hindi ako na, alam niyo na mga kasawi, dahil po hindi ako nanonood ng mga, alam niyo na yon, mga porn movie dito para naman mas hindi ako, para hindi po ako nagkakaroon ng interest about doon sa hana-hana. Kasi minsan, lalo kapag kayo nagiging active kasi yung isang babae, kapag ka, totoo naman yon, kapag once na nanonood sila, ganyan, nagkakaroon kasi ng instinct sa utak nila na parang gusto nila. So, yun yung nagiging lumalabas na aktibo yung mga babae. Ganun po yun. Pero kapag once naman ikaw ay focus ka sa trabaho mo, iniisip mo kung paano mabuhay yung pamilya mo, paano mabuhay yung anak mo, paano yung pang-araw-araw mo na panghanap buhay, para naman matugunan at pagtustusan ang mga, ayan mga kasawi, yung expenses na pang-araw-araw mo. Hindi mo na talaga maisip na magiging aktibo ka pa sa paghana-hana dahil para sa'yo ay masaya ka na na nakakaraos ka sa bawat araw na pangkonsumo mo sa bahay. So, hindi na siya nagiging priority ng ugali ko. Hindi na siya nagiging priority ng katawan ko. Kasi dahil nga po marami akong iniisip na pang mas priority kumpara dito sa sarili ko. Ayan mga kasawi ha, take note yan ha. Ulit-ulit ko na po itong sasagutin. So ibig sabihin, hindi na siya priority ng katawan ko about sa hana-hana. Kasi ang mas priority ko po ay kung paano ko mabigyan ng, ayan mga kasawi, ng magandang kinabukasan yung mga anak ko at makaraos sa expenses sa bawat araw na lumilipas. So, hindi ko na iniisip pa yung hana-hana. Pero syempre, hindi ko naman iwawala ito. Kapag ka once na ito, tatandaan nyo, take note. Kapag nagkaroon na po ako ng asawa, ayan, sa pangalawang pagkakataon at kung talagang merong lalaki na magdesidido sa akin kahit na ako ay matanda na, ayan po, baka maisip ko na na talagang makipaghana-hana na ako kasi nga syempre matagal ako na hindi, ayan, alam niyo na, na hindi nakakalabas. So, syempre para sa akin, mapi-feel ko na siguro yun kapag once na stable na yung mga bata. So, yan po, mas priority ng sarili ko ngayon, yung expenses at ikabubuhay ng mga anak ko. Pero yung about sa hana-hana, hindi ko na po yan maiisip sa ngayon. Kasi ang dami ko pong iniisip, hindi ko na po dadagdagan pa yung sarili ko para dyan. So, ayan, malinaw tayo ha, mga kasawi. Maraming salamat po. At sana maintindihan nyo po dahil alam ko po na paulit-ulit na po itong tinatanong sa akin. Parang awa nyo na po. So, naisagot ko na ito para sa inyo. Dahil kagustuhan nyo, eto na. Kasi ayoko naman sabihin nyo, ay, paulit-ulit na namin tinatanong yung ka-idol, pero hindi sinasagot. Eto na po, sinasagot ko na po ito para maintindihan nyo din kung ano at bakit priority ko sa buhay. So, ayan, noted na po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw.